Para sa hindi pa nakakaalam, ito pala ang mga batas na sinulong ni Antonio Trillanes III bilang senador. Bilang isang senador ng Republika ng Pilipinas, si Antonio Sonny Trillanes III ay nagsulong ng iba't ibang panukalang batas sa kanyang mga termino. Ang kanyang legislative agenda ay madalas nakatuon sa mga isyong may kinalaman sa good governance, anti-corruption, kapakanan ng mga sundalo at beterano, edukasyon, at social welfare. Narito ang ilan sa mga batas at mahahalagang panukala na kanyang sinulong. Isa sa mga kilalang batas na kanyang itinaguyod ay ang Republic Act No. 10649, o ang Skipping Rope for the Youth Act 6. Bagaman ang pangalan nito ay tila simple, ang layunin ng batas na ito ay isama ang skipping rope bilang isang opsyonal na aktibidad sa physical education program ng mga pampublikong paaralan. Ito ay sinulong upang hikayatin ang mga kabataan na maging aktibo at malusog. Bukod dito, si Senador Trillanes ay naging pangunahing may akda ng Republic Act No. 10380, na nagdedeklara sa ika-27 ng Hulyo ng bawat taon bilang Araw ng Iglesia ni Cristo. Ito ay isang pagkilala sa anibersaryo ng pagkakatatag ng relihiyosong grupong ito sa Pilipinas. Sa larangan ng kapakanan ng mga sundalo at beterano, kung saan siya nagmula, sinulong niya ang mga panukalang batas na naglalayong mapabuti ang kanilang sitwasyon. Kabilang dito ang mga panukala na may kinalaman sa pagtaas ng benepisyo at pensyon para sa mga beterano at kanilang pamilya, gayon din ang pagpapabuti ng kondisyon ng serbisyo sa Armed Forces of the Philippines, AFP. Bagaman marami sa mga ito ay nasa anyo ng panukalang batas, bills, na hindi lahat ay naging ganap na batas, Republic Acts, ang kanyang adbokasiya sa mga isyong ito ay malinaw sa kanyang legislative record. Naging aktibo rin si Senador Trillanes sa pagsusulong ng mga panukalang batas na may kinalaman sa good governance at accountability. Kabilang dito ang mga panukala na naglalayong palakasin ang mga institusyon laban sa korupsyon at tiyakin ang transparency sa pamahalaan. Ang mga panukalang ito ay sumasalamin sa kanyang adbokasiya laban sa katiwalian, na naging sentro ng kanyang politikal na karera. Mahalagang tandaan na ang proseso ng paggawa ng batas ay nangangailangan ng pagdaan sa iba't ibang yugto sa Kongreso, Kapulungan ng mga Kinatawan at Senado, at paglagda ng Pangulo upang maging ganap na batas. Maraming panukalang batas ang inihahain ng mga mambabatas, ngunit ilan lamang ang tuluyang nagiging Republic Acts. Ang pagiging sinulong ng isang batas ay maaaring tumukoy sa pagiging pangunahing may akda, principal author, o sponsor ng panukala, at ang aktibong pagtataguyod nito sa mga deliberasyon at pagdinig sa Senado. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga batas at panukala na sinulong ni Antonio Trillanes IV batay sa mga opisyal na talaan at ulat sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang senador.